Kim Chiu at Paulo Avelino na magnet na sa isa't isa.
Chikatezz today.
Hindi na talaga mapaghiwalay si Kimmy at Paulo, lagi na lamang magkadikit ang dalawa, kahit off-cam. Hindi talaga malayong magkahulugan ng loob sina Kim at Paulo, lalo na nga at napaka-gentleman ni Paulo, laging siyang nakaalalay kay Kim. Halatang komportable din sila sa isa't isa, wala nang ilangan, kaya naman natural na lang ang pagiging sweet nila sa isa't isa. Hindi maikakaila na malakas talaga ang chemistry ni na Kim Chiu at Paulo Avelino, bagay na bagay talaga sila. Kaya naman patuloy na dumarami ang fans ng KimPau. Masasabing tunay ang lagkit ng tinginan at tamis ng mga ngiti ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. Kakikitaan din kasi sila ng pagiging natural, at yung sayang makikita mo sa kanila pag magkasama ay hindi mapi-fake. Tunay ang kasiyahan na makikita sa kanilang dalawa, lalo na si Paulo na kilala sa pagiging tahimik. Ngunit mula nang naging love team sila, kapansin-pansin ang palagi niyang pagngiti pag nandyan si Kim, napapatawa din kasi siya ni Kim. Kilala at minahal ng lahat ang aktres, dahil sa kanyang masayahing personalidad at nakakahawang pagtawa. Samantala, hindi naman maiwasang maengganyo sa misteryosong aura at tahimik na personalidad ng aktor. Kaya naman walang duda, bagay na bagay talaga ang KimPau.
Chikatezz today.